Sinabi ko yung schedule ng kasal natin is sa twenty-eight. Bigla siya nagalit sa akin. Bakit ka biglang nagpaset ng ganyan na schedule? Bakit hindi ko alam? Bakit parang nirarush mo ako? Bakit minamadali mo ako? Bakit pwersahan? Hindi pa daw siya handa. Hindi pa handa.
Eh, nag-uuna siya, di ba?
fifteen years na tayo. Yes po.
Oo.
Tinanong ko siya, ano ba ako sa'yo? Hindi ko alam. So, binahay mo ako for almost fifteen years. Pinaglaban mo ako kina mama mo. Inanakan mo ako ng inanakan. Tapos hindi mo alam kung ano tayo. Ginawa ko lahat. Hanggang nung isang araw nakikiusap ako. Kinausap ko lahat ng tao, humingi ako ng tulong. Pero hanggang dito na lang talaga po. Wala na akong magagawa.
Ay, pwede po kayo ma-invite, sir, dito. Dito na lang po. Ito po, may delivery lang po sa inyo.
Ma'am Jill, okay, good afternoon po sa inyo, ma'am. Ilang taon na po kayo ngayon, ma'am?
Good afternoon po. thirty-eight years old po.
Si Sir ba, ilang taon na?
Magte thirty-two po.
Ilan na bang years kayo na magkasintahan bago kayo nag-propose po?
Almost fifteen years na po kami nagsasama at meron na po kami mga anak.
Ilan ang anak niyo, ma'am?
Bali, tatlo na po. Yung panganay po kasi is hindi talaga kanya, pero siya na yung nakilalang ama kasi buntis ako nung nagkakilala kami.
Kailan kayo nag-propose sa kanya, ma'am?
August three po.
Nung time na yon, happy-happy, nag-yes siya.
Opo, kasama po yung mga bata. Tapos, kinuntsaba ko din yung mga jail officer. Nagtaka siya saan galing yung tugtog. Pagagalitan daw siya. Pero alam po nila yung lahat.
Matagal na siya sa government service?
Yes po, mga ten years na po.
Mga ten years.
Kapopromote niya lang po last August din.
So, kailan sana, ma'am, yung kasal niyo? Kailan?
<laughs> August twenty-eight po.
Two weeks ago lang. So, na natuloy ba yung kasal?
<laughs> Hindi po.
Ano po ba nangyari doon, ma'am? Bakit hindi natuloy?
Pag-propose ko po, sabi niya, asikasuhin daw po sa lalong madaling panahon. Tapos, uh, Monday po, kumuha kami ng requirements para sa kasal.
Yes.
Tapos, Tuesday po, nag-seminar po kami.
Mm-hmm.
May video din po dyan ng seminar. Pinasa po namin yung application for marriage license.
Mm-hmm.
Doon ko po nalaman na sinundan ko siya doon sa bayan ng San Jose. Nakakotse siya, may access ako sa messenger niya noon. Nagkita sila ni Sidecheck.
Sinundan ko po, nagmotor po ako kahit umuulan sa bayan ng San Jose sa simbahan pa, Diyos ko.
First time mo ba, ma'am, nalaman niya may side chick siya?
Alam ko may mga kachat siya before pero sabi niya kalaro lang niya sa WePlay.
Okay. Buntis ba to siya nung nakita mo? Hindi naman.
Sabi daw po, pero hindi ko po alam, wala naman silang pinapakita sa akin. Tapos every now and then nagbi-bleeding, parang hindi naman normal na nag-i-spotting ka everyday.
So after mo nakita siya, nahuli siya, kinonfronta mo ba siya, ma'am?
Yes po, kinausap ko po sila.
Okay, so ano sabi nila, ma'am?
Um, sabi ni babae, titigilan niya na daw si lalaki for the sake of our kids kasi ang tagal na namin. Sila'y bago pa lang. Umuwi pa kami yung galing San Jose. Nag-ihaw pa kami sa bahay, nagsangyup pa kami kasi sabi niya, aayusin daw po niya yung gulo na ginawa niya. Aayusin niya yung pamilya namin. Itutuloy niya yung kasal. Walang magbabago. Naniwala po ako na wala na silang contact. August eighteen po nung nakuha ko si marriage license, sinabi ko yung schedule ng kasal natin is sa twenty-eight.
Aha.
Bigla siya nagalit sa akin. Bakit ka biglang nagpaset ng ganyan na schedule? Bakit hindi ko alam? Bakit parang nirarush mo ako? Bakit minamadali mo ako? Bakit pwersahan? Sabi ko, hindi pa daw siya handa. Hindi pa handa.
Eh, nag-uuna siya, di ba?
fifteen years na tayo. Yes po.
Oo. Okay.
Tapos, tinanong ko siya, ano ba ako sa'yo? Hindi ko alam. So, binahay mo ako for almost fifteen years. Pinaglaban mo ako kina mama mo. Inanakan mo ako ng inanakan. Tapos, hindi mo alam kung ano tayo. Tanong mo nga sa mga katrabaho mo sa kapitbahay natin kung anong tingin nila sa atin. Di ba mag-asawa?
Pero nung August twenty-eight ba, ma'am, na ready, siyempre may mga witnesses yan, ninang, ninong, ganon. Saan ba kayo ang simba?
Nag-back out na po siya agad pag sabi ko ng set ng schedule. Tapos nakiusap ako sa kanya hanggang sa August twenty-eight, nakikiusap ako, please ka ako, pati mga bata.
Oh.
Daddy, pakasalan mo na si mommy. Mapapahiya ka lang, wag ka na pumunta. Sabi ko may mga ninang na doon. Naghihintay si Mayor, ninong din natin yun. Ninong din natin yung warden niya dati. Ninong natin si Sir Bert. Yung mga ano, pumunta ka na. Hindi mo nga ako mapipilit. Hindi ko lang ako magagamit.
So, hindi talaga siya pumunta, ma'am.
Hindi po, sinama niya na lang po ako sa Laiya. Nag-camping na lang po kami. Dahil gusto ko po siya makasama imbis na sa harapan ni Mayor. Pumayag na lang po ako.
Good afternoon po sa inyo, Sir Lord Bryce Kinao. Itong behavior kasi, sir, ni Sir uh, J M R Adem, pwede talaga to siya, sir, ma-administrative sanction, no? Since uh, we have as public official, as I have mentioned nga before, government office is a public trust. So all public officials and employees must uphold with the greatest dignity in all their dealings, no, inside and out of their office.
Yes, sir.
So pati sa private life nila. So sa ginagawa niya nga panloloko, may, may babae pa siyang iba, tapos mas malala pa if nabuntis siya pa yung iba.
Yes, sir.
So dyan pa sa kanyang conduct na it goes against, no, our code of ethics, which is under R A six seven one three.
Pwede talaga siya, sir, maparusahan to administratively ng uh, office, sir. So with this, sir, I guess siguro, sir, kung pwede niyo siya mapatawag at saka mabigyan ng disciplinary action also, sir.
Yes, sir. Actually, sir, upon uh, informing me, gusto niyo nga po siyang ma-interview. I reached out to our personnel kasi naka-off duty po siya ngayon. Wala po siya dito sa jail. And he was well informed uh, regarding po sa complaint ni uh, Ma'am Gian. And actually, sir, uh, last August twenty-seven, si Ma'am Gian po ay nagpunta po dito sa ating facility to lodge a complaint niya po against uh, J O two Adem. Talk to both of them. So doon ko po nalaman yung mga complaints ni Ma'am. So I uh, advise si Ma'am kung ano yung mga pwedeng gawin. But uh, at the end, nung after ng usapan namin, sir, uh, nag-decide si Ma'am na i-pursue pa rin yung complaint. Nag-submit po ako ng uh, uh, endorsement ng complaint against uh, J O two Adem sa ating pong uh, Regional uh, Investigation and Prosecution Division. And then, uh, duly received naman po nila yung uh, endorsement po ng complaint against uh, Jamer Adem.
Also, sir, regarding din sa kay jail officer, sir, matagal na ba siya, sir, naka-assign dyan sa B J M P, sir?
Ah, yes, sir. Mag ten years na po siya sa P G M P.
Sige, sir. Ang uh, if ever man, sir, nga makausap niyo siya, paki-inform sa kanya na baka magpatong-patong na din yung mga isasampa sa kanyang kaso dito ni Ma'am Jill kasi aside sa administrative charges, pwede din siya talaga, sir, makasuhan under V A U C eh. Under sa psychological violence. Kasi yung pangbababae, as the Supreme Court held nga eh, medyo ginagamit talaga to, sir, nga pasok na yun sa psychological violence.
Ah, ye- yes, sir.
Yung mga bata po kasi, yung emotional trauma na binibigay niya everyday, na kapag tinatanong ko siya, hindi mo ba kami pwedeng piliin? Ayusin natin to. Wala na nga akong pakialam sa iyo. Hindi ko nga ikaw pakakasalan. Wala akong pakialam sa mga batang yan. And then, lagi po silang pinapalo, may mga pasa, sinasaktan. Bago po kami pumunta dito nung isang araw, yung panganay kagagaling lang sa sakit. Binaplangking niya po, umi sumisigaw, "Daddy, tama na, hindi ko na kaya." Minura niya. Lumalala po lately nung nambabae siya. Normal na napapalo yung bata. Normal na minsan namumura, lalo yung line of work niya, naiintindihan ko. Pero lately, parang siya na yung gumagawa ng way para bumitaw na kami ng mga anak ko.
Pero actually, ma'am, hindi talaga yan tama na tipo na ibugbugin mo yung anak kasi you can discipline a child in a manner na will not inflict uh, physical pain eh. Na? So yung ginagawa niya, binubugbog, kasugat, nga to the point nga iyak na, pasok na sa child abuse eh. Police Lieutenant Colonel Aleli Buaken. Pasok na ba to, ma'am, sa V A U C if ever, ma'am?
Maaari po siyang pumasok sa psychological abuse.
Based dito po ba sa kwento ni ma'am, kung yung anak nila mismo, di ba, binubugbog na mismo ni Jemar.
Yes po.
So aside na V A U C, ma'am, pwede rin sa child abuse, di ba?
Pasok po yan sa, sa child abuse against seventy-six, yung sa R A seventy-six ten.
Child abuse din. Mm-mm.
Kung lumampas na po sa Hindi na po siya pagdidisiplina, kundi, kundi pananakit na po talaga, intentional na pananakit at ah, hindi na po yung exercise ng parental authority.
Intention na injury.
Sa D S W D naman po, we are providing uh, psychosocial support, counseling para kay Gemma, and siguro facilitate uh, legal and referral assistance. At the same time po ay uh, matulungan po siya, ma-assist po ang victim in filing a barangay protection order po. And then siguro kung talagang decided na po siya to file a case, uh, ma-assist din po siya ng aming mga social workers, uh, lalong-lalo na po doon sa nangyayari sa mga bata.
Yeah, yes, ma'am.
So kung ito po ay talagang nangyayari, sampahan nyo na po kung kinakailangan. Kasi hindi na ho siya maganda sa mga bata, medyo traumatic na din. At the same time po, kung ito pong uh, yung may action for damages po, ito po bang hindi pagpapakasal sa inyo, ito po ba'y nagdulot ng malaking kahihiyan sa inyo, lalo na sa inyong mga anak, pwede rin po kayong magsampa ng civil case, attorney, di po ba?
Yes. Yes, ma'am.
Para sa moral and para po sa moral and exemplary damages po.
Oo. Moral damages yan.
So tulungan din po natin siya sa ganong aspeto. At pagdating naman po sa violence against women and children, kung talagang pinababayaan po na ng lalaki o ito po ba sa inyong pagsasama, ay kayo pa rin ang nag-uubliga ng kanyang tungkulin bilang ama, ay isama na din po ninyo iyon sa magiging kaso niya. Ayuda sa inyong mga anak.
Tapos, ma'am, ano pa, binubugbog pa daw ng tatay yung anak nila. So, baka pwede sa child abuse kung uh, willful na talaga yung pag-inflict ng injury. Yung hindi lang dahil sa disiplina, kundi parang sinasadya na talaga saktan, baka pwede na din.
O pwede na din ho yun, isama na din po natin. Di ka po, at yung sinasabi po natin sa Article one ninety-five ng Family Code po natin, na may obligasyon po ang, at, ang mga ama na magbigay ng child support. Kung siya po ay uh, nakikisama lang just for sex and just for pleasure, siguro mag-isip din po kayo, Ma'am Gemma, kung kayo pa rin ang umaayuda sa inyong pamilya. At kung hindi po, isama niyo po yung criminal neglect of support sa ilalim po ng ating revised penal code. Attorney, ano po, in relation to the family code, isama niyo na din po yun kung talagang ganyan, emotionally battered na po kayo.
Yes, ma'am.
Kasi sa mga pinagdaanan niyo po, kayo po ay magbisita sa aming tanggapan para maibsan ng kaunti ang inyong dinadala at mabigyan namin kayo ng kalinawan ng inyong tamang gagawin po. Ano po, nandyan po ang aming tanggapan para kami po ang frontline agency din in protecting our women and children from violence at ma-ensure po natin ang immediate protection, support services na ibinibigay po namin for your recovery, Ma'am Gemma.
So ngayon, ma'am, kakasuhan natin to, ma'am, si Sir Jemar. Okay? Para, ma'am, mabigyan naman hustisya, ma'am. Imagine nyo, fifteen years kayo magkasama. Sino ba yung ayaw magpakasal dyan, di ba? Pero siya ayaw niya. Mukhang uh, perennial na manluloko talaga siya. Tapos, may iba pa siyang babae.
Alam po ng parents niya yung ginagawa niya.
Okay.
Tapos pati yung parents niya, ang sinasabi sa akin, magpagaling ka, wala akong alam dyan, tanggap ko kayo ng mga bata. Tapos sinasabihan niya pa yung mga anak ko na, gusto niyo ba kunin ko kayo ni J J, Chloe? Ako na magpaaral sa inyo hanggang college. Parang binibrainwash nila yung mga anak ko sumama sa kanila. Tapos si daddy nila magpapakasal sa iba. Kinukonsinti po sila ng magulang. Teacher pa naman ng mama niya, pulis yung papa niya, tapos ganyan sila. Gusto kong malaman ng lahat ng tao kung sino si Jemar Adem. Huwag kayong magpapaloko sa kanya. fifteen years, tiniis ko siya kasi. Lumaki akong walang ama. Ayoko maranasan yun ng mga anak ko. Naniniwala ako na ang tao may turning point yan. Pero wala siyang pag-asa. Ginawa ko lahat. Hanggang nung isang araw nakikiusap ako. Kinausap ko lahat ng tao, humingi ako ng tulong. Pero hanggang dito na lang talaga po. Wala na akong magagawa.
Bali, papasamahan natin, schedule natin yan. Papunta po dito sa tanggapan nga po ng C S W D O ng Lipa City, Batangas, pati na rin po sa tanggapan ni, ni Police Lieutenant Colonel Aleli Buaken, ang ating C O P po ng Lipa City P N P.
Alel.
Mabukod nga po dun sa criminal charges, eh meron din tayong kasong administratibo dito sa tanggapan po ni Jail Senior Inspector Lord Bryce Kinao.
Ah. Lord Bright. Kinaw.
Thank you po.